Yan, medyo mailap pa yan, oh. <laughs> Sinasanay na para umamo ng konti, medyo mailap-ilap pa ng konti. Yan ang matanda na yan, maamo na. Yan, oh. Puro yan, purong labuyo. Pinapahalagaan ko sa kanya yung hinuhuli ko. Yan, 2 buwan pa lang yan. Medyo maamo na konti. Unang labas pa lang. Kaya ganyan, medyo matakutin pa. Yan yung panghuli namin, no? Panghati.
Tay tay ako sukay. Tay tay.